Sa unang pagkakataon ay inamin ng OPM icon at rapper-songwriter na si Gloc-9 na ang isa niyang anak ay miyembro ng LGBTQIA+ community. Rebelasyon ni Gloc-9, proud na proud siya sa anak niyang si Daniel at excited na siya sa magagandang opportunities na naghihintay para anak. Ilang taon pa lamang ang nakararaan ng mag-come out ang kanyang anak sa kanila at in fairness, tinanggap daw niya agad ng buong-buo ang tunay na pagkatao ni Daniel. Sa exclusive interview ng ABS-CBN, binalikan ni Gloc-9 ang isa sa mga kanta niyang nag-hit noong 2012, ang Sirena, na naging anthem nga ng gay community sa iba't ibang panig ng mundo. Ayon kay Gloc-9, noong ginawa niya ang Sirena ay wala pa siyang idea sa sexual preference ng anak pero inamin niya na talagang natakot siya nang i-release nila ang kanta. Yung song na yan, nung i-release namin yan, takot na takot ako, takot na takot dahil ayaw kong makainsulto ng tao. Alam ko kasi nung sinulat ko yan, hindi ko tsinelas o sapatos ang suot-suot ko, ako ay nagsuot ng ibang sapatos o tsinelas, ang pahayag ng singer-songwriter sa panayam ng ABS-CBN. Paliwanag pa niya, kaya ako natatakot kasi ayaw kong may naisulat ako doon na baka, eh sira ulo pala ito, hindi naman to ganyan. Siyempre, abot langit ang naramdaman niyang kaligayahan sa mainit na pagtanggap ng mga Pinoy sa naturang kanta, kabilang na ang mga magulang na may bading o tomboy na anak. Nung minsan, I think days after namin ma-release yung music video, may isang grupo ng production people na nagpunta sa bahay to interview me about the song. And then pinapanood namin sa kanila, eh ito na yung music video, baka gusto nyong mapanood, and then yung isa talaga humahagulgol at the end of the song. And then she said, nararamdaman ko yan kasi yan ang buhay ng best friend ko. Maraming salamat, pagbabahagi pa ni Gloc-9. Kasunod nito, nabanggit nga niya ang tungkol sa kanyang anak, my son is gay, nung sinulat ko yun, hindi niya pa sinasabi sa amin, hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa anak ko na, kung gaano ko siya kamahal. Hindi naman ako mas showbiz and I think para sabihin ko ito now, ako ay proud na proud sa anak, ako ay excited sa kung anuman ang kaya niyang ma-achieve sa buhay niya. Minsan iniisip ko how life gives you hints of magic here and there. Nung natapos ko yung Sirena, hindi ko naman alam, and I don't mind, anak ko yun, aniya pa sa nasabing panayam, ako'y proud na may anak ako na tulad ni Daniel, mahal na mahal ko ang mga anak ko at gagawin ko ang lahat para sa kanila, dagdag pa niya. Sa huli, sinabi ni Gloc-9 na regalo rin niya ang Sirena sa anak. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito, paki-comment sa ibaba.